Welcome sa ating special coverage ng Day 3 ng 62nd General Conference Session dito sa Hope Channel Philippines. Kasama niyo po ako, Pastor Bong Fidakan, at ang isa nating masipag na broadcaster din sa AWR 89.1 FM, Sister Paula Popwe, ang sisteret niyo sa radyo. Kamusta, Sister Paula?
<laughs> Thank you, Pastor Bong. Mabuti ako. Mga kaibigan, it is such a joy to worship with the World Church today. Kasama po ang milyong Adventists mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngayong araw po ay hindi lang basta isa sa mga programa ng General Conference Session. Ito po ay isang Sabbath experience na punong-puno ng musika, salita ng Diyos at paalala ng ating mission bilang simbahan. Ang GC Session po ngayong 2025 ay may temang Jesus is Coming, I Will Go. At ngayong Sabbath, mas lalo itong tumanim sa ating puso. Mula umaga hanggang hapon, it was a day of worship, celebration, and recommitment to God's calling.
Sa special na update po na ito, dadalhin namin sa inyo ang mga mahahalagang pangyayari ngayong araw na ito. Nagsimula ang Sabbath celebration with grand music concert na nagtampok sa mga talents po ng mga kapatid mula sa buong mundo. It reminded us of Revelation 7:9, a great multitude from every nation, tribe, people, and language praising God together. The concert wasn't just about music, it was worship through harmony, isang patikim ng langit, ika nga.
Tama, Pastor, ano? Alam niyo po, nagkaroon din tayo ng isang special Sabbath School program para sa mga bata sa pangunguna po ng General Conference Children's Ministries Department, kung saan ipinakilala ang bagong Alive in Jesus curriculum. This curriculum is a big step forward, Christ-centered, Bible-based, and designed to build real relationships with Jesus from childhood. Ayon nga po sa ating mga leaders, Alive in Jesus is not just a program. It's an experience. At ngayong Sabbath po ay nakita natin mismo kung paano na-e-engage ang mga kabataan sa mas buhay na pag-aaral ng Biblia.
Isa sa pinaka-highlight ng araw po na ito ay yung sermon po ni Pastor Erton Köhler bilang bagong General Conference President sa kanyang mensahe na pinamagatang Boldness in Mission. Pinaalalahanan tayo na ang simbahan ay dapat manalig, tapat, matapang at nakatuon sa misyon ng Diyos. Isa sa mga tumatak na linya ay, "We preach the book, we teach the book, and by God's grace, we live according to the book." Malinaw ang panawagan kahit mahirap ang landas, ang misyon ay dapat ipagpatuloy sapagkat malapit nang dumating si Jesus.
Amen, Pastor Bong. Alam niyo po, kasunod ng sermon, ipinakita sa atin ang bagong direksyon ng simbahan para po sa susunod na 5 taon sa pamamagitan ng I Will Go Strategic Plan 2025 to 2030. This isn't just another document. It's a global commitment focused on discipleship, digital evangelism, community engagement, and reaching the unreached. At bilang mga local churches, kabataan at mga pamilya, we're all invited to take part. Wherever God calls us, we say, "I will go."
At panghuli, ang Church in Mission segment ay nagpakita ng mga inspiring stories from around the globe. Adventists sharing the gospel sa mga iba at isla, sa syudad, sa bundok, at refugee camp. Nakakataba po ng puso nang makita how the church is alive and active, not just inside buildings, but in the streets and communities where people need Jesus most.
Ngayong araw po, malinaw ang mensahe. The church is alive, the mission continues. And Jesus is coming soon. Kaya mga kaibigan, wherever you are, God is calling you. And your answer can be, "I will go."
Kung gusto niyo pong balikan ang buong Sabbath worship experience, you can still watch the live streams, Adventist News Network YouTube channel at Facebook page. At siyempre, huwag palampasin ang mga susunod na araw ng GC Session Updates dito lang sa Hope Channel North Philippines.
From St. Louis, Missouri, ito po ang inyong Day 3 GC Special Update. Ako po si Paula Cecilia Fofwe.
At ako naman po si Pastor Sherman Fidakan.
To God be the glory, and always remember, I will go.
Together in mission, faithful until He comes.